Hi mga ka-vibes, kamusta kayong lahat? Welcome back sa channel. Sa vlog na ito, gusto ko lang ibahagi ang isang napakahalagang mensahe para sa ating lahat, lalo na sa mga tunay na supporters ni Medith, kasi alam nyo, recently may mga nagsilabasa na naman na bashers, at ito lang ang masasabi ko, normal lang yan. Sa panahon ngayon, hindi na talaga mawawala ang mga bashers, lalo na sa social media, kahit sino pa yan, artista, influencer, content creator, lagit lagi silang may masasabi ang iba, at minsan nga, kahit wala ka namang ginagawa, babatikusin ka pa rin. Pero isipin nyo to, kapag wala kang basher, ibig sabihin hindi ka pinapansin, kasi kung hindi ka mahalaga, hindi ka nila papatulan. Ang totoo niyan, ang mga bashers ay parte na ng social media ecosystem. Alam nyo ba, ironically, ang mga bashers, sila rin mismo ang nagbibigay ng exposure sa mga influencers tulad ni Medith. Habang binabatikos nila siya, mas lalong dumadami ang nakakakilala sa kanya. Pinag-uusapan siya, sinesearch, pinapanood ang content niya, at dahil doon, mas lumalawak ang reach niya. Kaya nga sabi nila, bad publicity is still publicity, kahit negative ang sinasabi nila, sila mismo ang tumutulong para makilala pa lalo si Medith. At itong si Medith, aba, hindi basta-basta sumusuko, hindi siya nagpapadala sa mga nega, mas pinagbubutihan pa niya ang content, mas pinapasaya pa niya ang mga supporters, at mas pinapakita niya kung sino talaga siya. Yan ang dahilan kung bakit patuloy ang pag-angat niya, dahil sa halip na patulan ang mga bashers, ginagamit niya ito bilang motivation. Kaya para sa ating mga solid na taga-suporta, huwag na tayong maapektuhan, alam natin ang totoo, alam natin kung gaano kasipag at ka-creative si Medith. Support lang tayo, spread good vibes, at huwag sayangin ang energy sa mga taong ang goal lang ay mang-down. Tandaan natin, habang may bashers, ibig sabihin umaangat ka, at umaangat si Medith, kita nyo naman. So ayan mga ka-Medith, kung ikaw ay supporter, ituloy lang ang suporta, bashers, normal lang yan, hindi yan hadlang, kundi stepping stone pa nga. Kung nagustuhan mo ang video na to, don't forget to like, share, and comment below kung anong masasabi mo sa topic natin ngayon, at syempre, subscribe ka na rin for more content like this. Till next time, spread love, not hate, bye.